Ito ginawa ko kanina. Sakit na masyado aking braso, pero ni-rearrange ko yung, yung maliliit naming garden. And yan siya. Gi-chop-chop ko. <laughs> Trim. Hindi pa ako tapos. Kailangan ko magbili ng cutter kasi purol na yung cutter ko. Pero kanina ito ginawa ko. Alyssum, amoy honey, ang, ang, ang bango-bango. Ito naman grass, fountain grass. Ito Irish moss. Mag-cover yan. Hopefully it would cover. Tapos summertime, puti ang mga bulaklak. Itong alyssum, puti rin ang bulaklak. Pero creeping siya. It would overflow. Hopefully it would overflow. Um, bell flower, something like that. Uh, summertime, may mga flowers siya na parang bell. Ito, yellow grass, ornamental. Same with this grass fountain. Ah, uh, ano pa ba? Yeah, ito mga crocuses, wala na yan. Ah, spring yan lumabas. Two weeks lang yan, tapos na. Lagay ko na lang dyan yung bulbs. Yan, ginawa ko kanina. Yay! Green and white.